Mabuhay, magandang araw. Pangatlong Apostille Receiving Center sa Mindanao, binuksan sa Butuan City. Narito ang buong ulat. Bukas na sa publiko ang pangatlong Apostille Receiving Center ng Department of Foreign Affairs o DFA sa Mindanao Island. Ito ay sa Butuan City na binuksan pagkatapos sa Davao City at Cagayan de Oro City. Dahil dito, inaasahang mas magiging madali na ang access at application ng mga Caraganon maging ng mga karatig rehiyon. Bawas gastos na din ito sa ating mga kababayan dahil hindi na sila dadayo pa sa ibang lugar para sa Apostille Receiving Center. Pinasalamatan naman ni Assistant Secretary Adelio Angelito Cruz ng DFA Office of Consular Affairs ang lokal na pamahalaan ng Butuan at tanggapan ni 1st District Las Nieves and Butuan City Congressional Representative Jose Aquino II maging ng pribadong sektor sa suporta at pagsisikap nito na magkaroon na ng Apostille Receiving Center sa lungsod.
Hopefully, within the next few months, we will do the actual processing of the apostille documents right here in this mall. No? So the time that people would usually wait for an ARC, which is about 10 to 12 days, will now be cut down to maybe 3 to 5 days.
Ang pagbubukas ng ARC sa Butuan City ay sinaksihan ng mga kinatawan mula sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan at mga lokal na residente. Matatagpuan sa third floor ng Robinsons Mall ang Apostille Receiving Center ng DFA sa lungsod ng Butuan. Jennifer Peña Gaetano ng Philippine Information Agency Caraga para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas. Samantala, narito na ang mga nangungunang balita ngayong linggo sa Caraga Region, hatid sa inyo ng Caraga Infocus News.
Nagsagawa kamakailan lamang ang Butuan City Transportation and Traffic Management Department o CTTMD ng Road Safety Education Outreach Program sa Barangay Los Angeles, kung saan mahigit 200 ng mga estudyante at guro mula sa Taligaman National High School at Alveola Village Integrated National High School ang nakibahagi. Ilan sa mga tinalakay ay ang proper road usage, street crossing safety, pedestrian responsibilities at iba't ibang critical road safety topics na naglalayong makabuo ng isang responsableng mamamayan, komunidad at ligtas na syudad. Ang aktibidad ay parte sa hangarin ng CTTMD para sa ligtas na mga kalye at daanan para sa mga Butuanon. Mahigit 7,000 residente mula sa Barangay Sangay at Lower Olave sa bayan ng Buenavista, Agusan del Norte ang nagtipon sa open grounds ng Sangay Central Elementary School upang makakuha ng libreng serbisyo na dinala sa komunidad sa pamamagitan ng pinagsamang pagsisikap ng pamahalaang panlalawigan ng Agusan del Norte at pamahalaang lokal ng Buenavista na tinatawag na Agus Serbisyo Caravan at Kamustahan sa Barangay. Kabilang sa mga serbisyong ibinigay sa lugar ang mga serbisyong medikal tulad ng libreng check-up, ECG, dental, RBS at libreng tuli na pinangunahan nina Dr. Rameses Casals at Dr. Adelio Ferrer ng Provincial Health Office. Ang Technical Education and Skills Development Authority Agusan del Norte ay nagbigay din ng libreng masahe, manicure at pedicure, skills profiling at recruitment para sa scholarship. Nagbigay naman ang Provincial Agriculture Office ng libreng punla ng pichay, kalabasa, batong at mga pataba, habang ang PNP ay nag-alok ng libreng gupit. Mayroon ding libreng seminar mula sa Land Transportation Office o LTO at basic life support para sa mga kabataang ADNORTS at estudyante na isinagawa ng MDRRMO. Ang LGU Buenavista ay nagbigay din ng libreng proseso para sa mga sertipiko ng kapanganakan, pagkamatay at kasal, kasama ang aplikasyon para sa scholarship, rehistrasyon ng botante at tulong sa libing at ospital mula sa MSWD at PSWD. Nakahanda na ang probinsya ng Agusan del Sur bilang host province sa gaganaping Palarong Pambansa sa taong 2026. Ayon kay Governor Santiago Cane Jr., buo na ang plano at estratehiya ng provincial government sa pagtugon sa mga concern ng mga atleta at kanilang coaches, maging ng mga turistang dadalo sa naturang sports event. Ibinahagi rin ni Governor Cane na malapit nang matapos ang konstruksyon ng Soils Laboratory na inaasahang magpapalago pa sa agrikultura ng Agusan del Sur. Samantala, tiniyak din ni Governor Cane na suportado ng lokal na pamahalaan ang pinakaunang Barangay Information Officers Network o Bayan Convergence sa Caraga Region sa darating na 2 ng Disyembre na gaganapin mismo sa Covered Court DO Plaza Government Center, Prosperidad ng nasabing probinsya, kung saan nasa 500 katao ang inaasahang dadalo. Pinangunahan ni City Mayor Pablo E. Dumlao II ang oath-taking ng bagong halal na opisyal ng Junior Philippine Institute of Civil Engineers Surigao del Norte Chapter noong 11 ng Nobyembre. Sa seremonya, binati ni Mayor Dumlao ang mga opisyal at hinimok silang itaguyod ang propesyonalismo at integridad sa kanilang napiling larangan. Binigyang diin niya ang kahalagahan ng partisipasyon ng kabataan sa lokal na pag-unlad at ipinahayag ang kaniyang pagtitiwala na ang kabataang leader na ito ay mag-aambag sa pag-unlad ng lungsod, partikular sa civil engineering. Bilang bahagi ng kanilang patuloy na pagtutulungan, inimbitahan ng mga bagong opisyal ang local chief executive na maging pangunahing tagapagsalita sa kanilang nalalapit na Civil Engineers Week. Opisyal nang sinimulan ng lokal na pamahalaan ng Lanuza ang ika-22 Lanuza Surfing Festival noong ika-10 ng Nobyembre, na isang linggong pagdiriwang ng Surfing at Coastal Culture Festival hanggang sa ika-17 ng Nobyembre. Tampok sa okasyon ang pinakamahusay na lokal at international surfers sa kapanapanabik na mga kategorya tulad ng Men's Longboard Open, Wahan Longboard Open, Men's Shortboard Open at Gromit Division para sa mga batang surfers. Ang Lanuza Surfing Festival ay kilala bilang isa sa mga prestihiyosong kaganapan sa Philippine Surfing Calendar. Nagbibigay ito ng entablado para sa talento ng mga surfers habang binibigyang pugay ang likas na gandaan ng Lanuza at ang potensyal nito sa turismo.
Matagumpay na binuksan ng lokal na pamahalaan ng Dinagat Islands sa pamumuno ni Governor Nelo P. Demerey Jr. ang Capitolympics 2024 noong ika-11 ng Nobyembre sa Capitol Ground, 40 San Jose, Dinagat Islands na may temang Capitolympic Spirit, United We Win, United We Bond. Nagbahagi ng mensahe si Vice Gobernador Benglen Ecleo tungkol sa spirit of sportsmanship bilang tanda ng pagkakaisa at tagumpay ng lokal na pamahalaan. Masigasig na lumahok ang mga empleyadong manlalaro na kabilang sa apat na grupo na Executive Dragon, Legislative Warrior, Finance Planner, Jeep Splashers, at Synergy Legends sa mga kompetisyon sa pagsayaw, Best in Team Uniform at Best in Team Muse. Sari-saring mga indoor at outdoor sports din ang inihanda ng Capitolympics 2024 hanggang ika-17 ng Nobyembre tulad ng volleyball, basketball, table tennis, Scrabble at Word Factory.
At yan ang mga kaganapan sa Caraga Region ngayong linggo. Abangan ang mga pangunahing balita sa susunod na Sabado dito pa rin sa Caraga Infocus News, hatid sa inyo ng Philippine Information Agency. Ito si Jennifer Peña Gaetano. At para sa iba pang mga balita, huwag kalimutang i-like at follow ang aming Facebook, TikTok, X at YouTube.